Magandang tanghali po mga idol. Ito, base ko lang ito sa pinapanood ko sa YouTube, sa Facebook, sa YouTube, sa nangyayari sa YouTube ni Idol Raffy Tulfo na phone. Alam natin na super bait si Idol, matulungin at maasahan. Sa kanya lahat lumalapit, mga inaapi. Umpisan po natin sa mga mag-asawa, mag-girlfriend, mag-asawa. Ang masabi ko lang sa inyo, kasi napapanood ko sa YouTube yan, marami nasasaktan ng babae. Pumapunta kay Idol, kaysa sa ganito, sa ganyan. Kasi kayo na rin may kasalanan, mga babae kayo. Pero hindi naman lahat ng babae. Marami lang kasi mga babae na natatanga-tanga. Kasi namimili kayo ng gwapo eh. Pero pag sinasaktan kayo, iiyak-iyak kayo. Lalapit ka kay Tulfo, kay Senador. Pero pasalamat na lang tayo, nandyan si Senador Idol Raffy Tulfo, matulungin at maasahan sa lahat ng bagay. Ayaw, ayaw masira ang buhay niyo, mga babae. Ako, lalaki din ako eh. Pero never ako nanakit sa babae. Kahit nakaapat na ako. Hindi ako, ano eh, hindi ako nananakit. Hindi nakakatikim sa akin kahit pitik. Pero yung iba, grabe, nabablock ayan yung babae, nagkakapasa-pasa, iba na ano sa ulo, grabe, grabe ang ginawa. Kaya kayo mga babae, pag maghanap kayo ng lalaki, tingnan nyo muna yung background ng isang lalaki. Pinakitaan na kayo ng ano, kabaitan, gusto na kagad, kakagusto kayo kagad. Kayo na rin may mali eh. Kahit sabihin pa natin, kababata mo pa yan, ang isang tao, paglaki, nag-iiba yung ugali. Diba? Nag-iiba. Kaya, pag namili kayo ng lalaki, kung gusto mong hindi masira, kung gusto mong maging maayos ang, uh, ang uh, pagkatao mo, kahit simpleng lalaki lang, basta't na alam mo yan, super bait. Kung kinakailangan pag-aralan mo ng ilang taon, gawin mo. Huwag yung kindatang ka lang ng lalaki, kagusto ka na kagad. Kahit may asawa ka, kakabit ka doon. Sino naging nagiging kawawa dyan? Yung, mga, yung anak nyo. Kahit isa, dalawa, tatlo, yung anak nyo, kawawa. Madadamay sa mga kawalangian sa ginagawa niyo. Kaya isa, isa sa inyo, isa sa inyo ang gumagawang kabalastugan. Kasi, pinagsawaan ka na, lala, may maghahanap ng ano, grabe. Huwag kayong, huwag kayong ano, huwag kayong magpapakatanga-tanga. Kasi mahirap, mahirap, mahirap ang uh, maging tanga.
Minsan nag-, nagiging manhid na lang yung babae. Kaya kung ayaw niyo masira ang buhay niyo, kung kinakailangan yung isang lalaki, tingnan niyo muna yung background. Kahit ilang taon, pag-aralan mo. Kung mabait ba siya o ano, pag-aralan mo. Huwag yung papas-, papatol ka basta-basta. Mahirap yun. Ngayon, kung ayaw masira ang buhay mo, maghanap ka ng maayos. Kahit kunting pera ng lalaki, kahit katamtama lang, pwede naman kayo magtulungan, di ba? Para sa kayo magtrabaho. Ang nangyayari kasi napapanood ko, may trabaho yung babae, tinatarantado pa ng lalaki. Nangangabit pa. Pinapakain na nga sa palad ng babae, lulukuhin pa. Grabe. Mahirap. Mahirap yung gawin. Para sa akin, mahirap gawin yun. Dahil para sa akin, tamang-tama lang ako. Binubuhos kong pagmamahal sa isang babae. Kahit single parents ako ngayon, hinihintay ko ang para sa akin. Kasi Diyos na nakakalam yan. Kaya papasalamat na lang ako, nandyan si Idol Raffy Tulfo in Action. Nandyan yung T V five na masasandalan, maaasahan, basta't nasa tama ka, ipaglalaban ka ni Senator Idol Raffy Tulfo. Ganyang kabait si Idol. Pero kung nireklamo ka na ikaw ang tarantado, hindi hindi ka tutulungan ni Idol. Pero kung nasa tama ka, kahit reputasyon na nakataya, gagawin ni Idol. Ganyan si Idol, parehas lumaban. Thank you very much, Idol Raffy Tulfo in Action. Mabuhay ka. Mabuhay po ang T V five. Mabuhay po mga reporter nyo, mga attorney nyo. Ingat nyo palagi. Diyos nang bahala po sa inyo. Thank you very much na lang palagi. Thank you, thank you.